Good morning, good morning. Nanibago po ako. Hindi ako nakatulog kagabi. Di ba dito ako natulog sa mga amo ko? First night ko. Doon ako sa master bedroom. Katabi ko si Marley. Kasi sabi niya, "Tabi tayo, tita." Yung isa ayaw kasi ayaw niya na may katabi. So, hindi pa ako nakatulog. Nakatulog siguro ako pa umaga na. Mga 3. Tapos nagising po ako ng mga 7:50 ngayon po. Tapos nilabas ko si Winston, ngayon po ay 8:16 na. Nanibago po ako. Sana mamaya makatulog ako. Yan. Tapos si Mara ihahatid dito ng maaga ng aking kapatid kasi yung part-time niya ay maaga daw niyang papasukan. Sabi ko, "Sige, okay lang. Ako na maghahatid sa kanya sa school kasi ang lapit lang." Yan. Magandang magandang umaga. Sana ay tayo ay parating nasa magandang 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 kalagayan. Hanggang mamaya po ulit. Andito na po si Mara. Okay, sipon-sipon mo na. Blow. Hard. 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 Yan, okay. Come on.
Ah, my glasses are too blurry.
Yeah, because you blow your sipon. Come on. Oh, you still have sipon. Dito ka, dito ka muna, okay? You stay here because Dylan and Marlies are still sleeping. I have to wake them up. Oh, see, look, we have a lot of mess here. The doll is here. You can just look what doll you want. American Doll. I think somewhere here. Oh, here. Here. That's an American Doll, two American Doll. Oh, this is not American Doll. But looks like American Doll, right?
Yeah.
Okay. Come on, sipon, sipon. Yan. Breakfast ng alaga ko. Yan daw ang gusto niya. Waffle with choco chips. Ginising ko na po kasi 8:20 na. Ang pasok nila ay before 9.
Yan po. Kaso naubusan kami ng orange juice kasi nag-order ng grocery yung amo ko pero di niya daw na include yung orange juice. Baka mamaya bili na lang ako. <clears throat> Yan. That's Dylan's. Pinasok ko po ulit ng ilang seconds kasi gusto niya melted. Mag-melt yung chocolate. Tidy, tidy up. Kasi syempre walang amo, diba? Dapat, tsaka walang masyadong kalat kasi tatlo lang kami dito. Kaya nagta-tidy up po ako dito sa master bedroom. Yan, pinunasan ko, nilinis ko. Kasi wala niya magdudumi para sa Sabado, okay lang ang aking buhay. Tapos ito yung kanyang walk-in closet. Inayos ko din yung mga yan, mga socks. Socks, yung ano-ano, kung ano-ano. Yan, tapos, yan, nagba-vacuum nga ako eh. Para at least naman ay baka sabihin nila, "Si tita, walang ginawa. Siguro natulog lang." <laughs> Hindi naman. Tapos, yan, nag-dusting-dusting. Tapos, yan, wala akong labada. Kasi iilan lang kami. Pero po, sigurado, yan, sigurado po ako sa Monday. Kasi darating sila ng, what do you call this? Sunday night, midnight. So for sure, marami akong labada kasi yung dala-dala nila ay syempre lalabhan ko, napakarami nun. Kaya busy ang beauty ko sa Monday for sure. Ayan. Ito lang po ang aking ganap. Mamaya driving. May dance yung isa, may dance ng 5:15 to 7:45. Tapos yung isa naman ay gymnastic ng 7 to 8:30. So yun po ang magiging buhay ko ngayon. Eh, thanks God at ngayon ay hindi umuulan. Kahapon ang lakas ng ulan, ang hirap mag-drive. Ngayon ay medyo makulimlim pero at least hindi po umuulan. Yan po ang aking ganap. Yan po ang buhay caregiver here in Canada.
Time check, 2:22. Ngayon lang po ako nagutom. May ano po, may ano ba yun? Turkey kami. So, yan. Nilagyan ko ng mayonnaise. Tapos, we have lettuce. Tapos, tong Havarti cheese. Yan. May kinat ko na lang. Ito yung cutter namin. Yan. Yan po ang aking lunch ngayon. Pauwi na ang mga alaga ko ng 30 minutes. Yan. This is my lunch. Na ano po akong maglinis. Tapos bigla akong nagutom. 2:22 na pala. Yan, kain po muna tayo. Yan, lunch muna. Turkey sandwich. Yan. Yan. Turkey sandwich and tea. David's tea. I think it's, yeah, turmeric glow. Yan po ang ating lunch. Yeah. Nakalimutan ko yung oras. Kaya kakain muna po tayo ng turkey sandwich. Sarap. Ito lang po yung lunch ko. Ganito lang ang lunch. Tapos mamaya, rice. Hindi ko alam. Pag nasa bahay po, kasi hindi man ako uuwi. Bahala na kung anong lunch, dinner namin ng mga alaga ko. Yung niluto ko pong pansit, ubos na. Di ba nagluto ako kahapon? Isang malaking, ano ba yan? Kawali. Ubos na po yun. Kinain ng kinain nila. Tapos ngayon yung last lunch ng alaga kong bunso. Sarap! Kain po tayo. Sundo muna. Kasi yung pinsan ng mga alaga ko, yung tita nila hindi siya pwedeng sunduin kasi yung isang kapatid may lagnat. Kaya kinausap niya ako kung pwede kong sunduin. Tapos ihatid ko lang sa bahay nila. Ganyan din dito. Tulungan ang mga tita, ang mga nani. Tulungan.
Yan, andito na yung mga alaga ko, yung nasa baba, may kasamang tatlong kaklase. At ayaw niya daw mag-gymnastic kasi masakit yung kanyang arm dahil sa handspring. May handspring raw siya. So, hindi siya pupunta. So, hindi ko siya, wala siyang dance tricks. So, that's is 7 to 8:30. So, bali yung isa lang ang ihatid ko ng 5:15 till 7:45. Kaya medyo hindi na ganon kagabi. Kasi 8:30, gabi na yun eh. Makakarating kami ng bahay mga 9. So, yan po ang buhay ko ngayon. Thank you so much sa panunood at walang sawang sumusuporta sa aking channel. Enjoy your life because life is beautiful. Bye! Until next video. Mwah!